Alam mo ba ang mga banal na alipin?
Mga taong nanumpang magsisilbi sa atin sa bawat henerasyon.
Kapag hindi ito gumana, hanapin mo ang inapo ng pamilyang yon. Ipakita mo ito. Kapag nakita nila ito, magigising sila at pagsisilbihan ka nila bilang Diyos nila.
Hindi na kailangan, hindi ko sila hahanapin.
Kapag nabayaran ko lahat ng utang ko, aalis na ako at lilipat na sa Vanuatu.
Humanap ka na lang ng lalaking aayos ng negosyo mo para hindi mo na kailangang umalis. O baka naman mga lalaki ang may ayaw sa'yo. Hindi kaya ganun?
Ang tagal kitang hinanap, aking alipin. Ikinalulugod ko na makita ka ngayon. Dapat magpasalamat ka na masaya ako makita ka. Ako ang Diyos ng tubig, susunod na hari at emperador ng lahat ng Diyos. Ako rin, ang Panginoon mo.